Hello, what's up mga idol? Panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idols, no? So ngayon, muling pagbabalik ng pinakagwapong tattoo artist ng Cebu City. So yun mga idol, yung project natin ngayon mga idol is parang matato ng ano mga idol, matato ng owl. Alam niyo yung owl? Yung parang manok ba? Manok. Yung manok? Tama ba? Manok? Oh. Tapos, syempre request ng ating idol yan na napakagwapo, no? Si Idol Manuel na nanggaling pa ng somewhere down the road. So, you know, napaka-choy ni Idol, oh. Napaka-relax lang talaga. At syempre, yung ginamit nating needles dito mga idol is dalawang klase lang mga idol, no? So, five R L at saka yung ating favorite seventeen centimeters. So, hindi pa rin natin dito ginagamit yung ating sponsor na Big Wasps, Big Wasps na cartridge kasi nga um, old video pa natin to mga idol. So yon, syempre shout out pa rin sa ating sponsor, yung Big Wasps cartridges. So yun, hindi na natin na mamalayan mga idol, natapos na pala tayo. So after three hours of session mga idol, so yan yung ating final result. Grabe, napakalupit mga idol. Yan o, talagang tiniis ni Idol Manuel yung sakit na nararamdaman ng kanyang puso at damdamin. So, yan mga idol, shout out ni Idol Boss Manuel. Napakaganda mga idol. So, so syempre babalik pa yan mga idol kasi dadagdagan pa daw niyan. You know, napakagwapo, parang kamukha ko, no? Si <laughs> Idol Manuel. So, yon sa balak magpapatattoo dyan. So, comment na.